Good afternoon mga katuwang. Magandang hapon. Isang maulan at mapagpalang hapon. Ngayong hapon kasama ko si Papa P. Samahan niyo po kami. Pupunta po kami dun sa batang si JESSA, yung napakasipag na batang si JESSA. At uh, mega love shout out sa lahat ng ating mga katuwang abroad. And uh, kay Ma'am Eleanor or Ma'am Elizabeth ng uh, Saint Anthony Church, Paris. Paris, no? U S A, ayan. Nagpadala po siya sa akin mga katuwang ng uh, one hundred dollars. Ang palitan po pala ngayon mga katuwang is eh, bumaba fifty-six pesos, no? Dati kasi uh, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, ngayon fifty-six, no? Kaya yung uh, one hundred dollars inabot po ng uh, five thousand six hundred twenty mga katuwang. Eh. Ang gagawin po namin dun sa batang si JESSA, sabi ni Ma'am Elizabeth, ibibili ho namin ng gamit sa eskwela kasi pasukan na po ngayong linggo, magpapasukan na. Then yung iba gamit po nila sa bahay, groceries, then kung may sukli pa, ibigay dun sa nanay mga katuwang. Kaya ngayong hapon, pupuntahan namin ngayon ni Papa P. Tingnan natin ang kalagayan mga katuwang. And then uh, babalikan po namin para, o hindi po makakasama ngayon ang bata, no? Baka may ginagawa kasi uh, kapag ka walang nanay naghahanap buhay, yung bata po ang uh, tumatayong nanay doon sa kanyang mga kapatid na bunso. Yung nag-aalaga mga katuwang, no? Tara, puntahan natin. Go, go. Mga katuwang, oh, wala nang laman yung tindahan ng Nina JESSA. Ito, yari. Hello, gandang hapon. Kumusta kayo mga bata? O JESSA, kumusta ka?
Okay lang po.
Bless. Bless kayo, bless, bless. O bless. Saan yung isa? O bless. O asan yung, ito yung bunso? O bless. O, asan ang mama mo, JESSA?
Naglalaba po.
Naglalaba?
Opo.
Ang papa mo?
Nagti nagtitinda po ng paninda.
Ha? Nagtitinda ng paninda?
Paninda.
Anong paninda?
Gulay po.
Gulay. Anong kain na kayo? Nagkain na kayo?
Opo.
Very good. Pwedeng makapasok? Ha?
Opo. Pasok po kay Tito Efren.
Okay, sige. Thank you. Pasok kami.
Ay, wala na yung paninda nila. Doon ang bah- doon ang kwarto nyo, Neng.
Opo.
Hindi na dito, hindi na dito. O, yung kusina, sina, sana nila ito, ginawa ng parang kwarto nila.
Ay, abro mo.
Ay, malawak nga naman, o kasya sila. Kailang maraming ano, kalat. Papabigyan mo sila ng tinapay. O, bigyan mo sila ng tinapay.
Dali. Kunin mo yung kapatid mo.
Yan, o, bigyan mo sila. Ang kapatid mo, Jessa, di, kung isa kayo, huwag mo nang hatiin.
Oh, dali, dali.
Sino yung mag-aaral ngayon? Pasukan, Jessa, bukod sa'yo.
Ito po.
Ah, ito, anong grade? Grade one.
Grade kinder po.
Ha?
Kinder.
Kinder. Ah, okay. Ikaw ay grade?
Three po.
Ha?
Grade three.
Grade three. Dapat sana, anong grade mo na?
Grade four po.
Grade four na dapat, no? Pero grade three ngayon. So, malapit ng pasukan. Ngayong linggo, magpapasukan na, ano? Ha? Wala. May gamit ka na? Wala pa?
Wala pa po.
Wala pa. Wala ka pang note? Wala pa.
Opo.
Bag? Wala pa. Lahat wala ka pa. Oo. Ganitong gagawin natin. Ne, no? Jessa. Bukas, susunduin ka namin dito kasi hindi ka naman pwedeng isama ngayon. Kasi ngayon sana isasama ka namin sa Daet, sa mall, mamimili tayo ng gamit mo. Ng school supplies mo, notebook, uniforme mo, tapos school bag, school shoes. Kaya lang, walang magbabantay dito sa mga kapatid mo, ano? Kaya bukas babalik kami, isasama ka namin sa Daet. Okay ba sa'yo yun? Payag ka na isasama ka namin sa Daet, no? Kasi para sigurado yung size ng paa mo, ng uniforme mo, kasi baka magkamali kami, ano? Kaya bukas, dadalhin ka namin sa Daet, mamimili tayo ng gamit mo doon, ano? Ha? Okay ba sa'yo yun? Ha? Sabihin mo kay mama mo, pagdating ni mama at papa mo, na galing dito si Tito Efren, tutulungan daw ako. Sabihin mo yun, ha? Pupunta kami ng Daet, mamimili kami ng gamit. Ano? Kasi mal- ngayong linggo magpapasok ka na. Ano? Kinder itong isa. Okay. So, mamimili tayo ng gamit para wala ka nang maging problema ngayong pasukan. Wala ka pa palang gamit. Eh, ano ngayon? Petsa twenty-seven, twenty-nine ang pasukan, ano? Oh, diba? Kumain na kayo, Neng?
Opo.
Ha? Anong kinain nyo?
Kanin po.
Ha?
Kanin po.
Kanin. Kanin. Anong ulam nyo?
Tuyo po.
Ha?
Tuyo po.
Tuyo.
Ayun, kinakain mo, di ka pa yata tapos kumain.
Tapos na po.
Ha?
Tapos na po.
Tapos ka nang kumain?
Opo. Ito po ang ulam namin.
Ha?
Ito po ang ulam namin.
Ay, oo, tuyo. Ay, masarap yan. Lalo ngayon, maulan. Di ba?
Opo.
Masarap lalo ngayon maulan. Kailan umalis si na mama at papa mo?
Kanina pa pong umaga.
Kaninang umaga pa. Si mama mo ay maglalaba para binabayaran siya. May pambili ng bigas, ganon. Si papa mo naman naglalako ng mga gulay-gulay. Tama? Okay, very good naman pala si papa mo. At least may, may pambili kayo ng bigas, ano? Di ba? So, wala ka nga lang gamit sa eskwela. Yun ang gagawin natin. Bibili tayo ng mga gamit, ano? Sa eskwela, ano?
Salamat po, Kuya Efren.
Sige, magpasalamat ka, Jessa, sa Diyos. Ha? Nagdadasal ka ba? Nagpipray ka ba bago matulog? Pasalamatan mo yung mga tao na tumutulong sa atin, tumatulong sa iyo, di ba? Di ba, Jessa? Marunong kang mag- nagsisimba ba kayo na ng mama mo?
Opo.
Nagsisimba kayo? Eh, very good, very good. Yung bata walang shoe, walang ano, walang walang panty, walang short. Ha? Ha?
Wala pong panty sa kachor.
Ano ano?
Wala pong panty sa kachor.
Wala itong itong bata, walang maisusuot na panty at short, wala. Oo, talaga. Ah. Ay, ito mga ito meron. Ito, ito mag-school na isa. Meron, wala, walang damit din. Ha?
Wala din po.
Ito wala itong uniforme. Wala din itong gamit sa eskwela, itong isa. Anong pangalan nga nito?
Eliza po.
Ha?
Eliza.
O, bibilhan din natin yan bukas. Ano? May marunong ba dito maggupit ng buhok mo, Jessa?
Te! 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 Te!
Mayroon dito marunong maggupit ng buhok?
Te!
Ayaw mong pagupitan ng buhok mo? Gusto mong pagupitan? Ha? Ayaw mo? Hmm, sige. Ano yun na lang gagawin natin, Jessa. Sunduin ka namin dito bukas, ha? Hmm, alis na kami, ha? Alis na kami, mga bata. Ha? Bye-bye na. Bye-bye.
Bye.
Bukas, Jessa, sunduin ka namin, ha?
Opo, hihintayin ko po. Sabihin ko po kay Mama at Papa.
Okay, sige, sige. Balikan na lang natin bukas, mga katuwang. Tara na. Tulad nung sabi ko sa iyo kahapon, babalik ako, sasama ka namin sa Daet. Ang problema, wala akong sasakyan. Nagloko yung preno ng aking sasakyan, kaya hindi kita maisasama. Kaya ang gagawin ko ngayon, Jessa, kukunin ko yung size ng paa mo para sa sapatos mo, ano? Tapos yung uniforme mo, titingnan ko para may makopyahan ako, ano? Para alam ko, din yun ang Para yun ang mabili ko sa iyo. Ano? Pakita mo nga sa akin, anong size ng paa mo?
thirty-three po.
Ha?
thirty-three.
thirty-three. Black shoes, di ba? Tapos, anong kulay ng uniform? Pakita mo nga, Ning, dali. Anong kulay nung palda, Ning? Dati lang, yung blue. Tulad nung, di ba binili ko last, last year, ganun, blue ano, tapos white t-shirt. Ganon. Tapos ito naman, anong, ito na, kinder to. Ah, notebook lang naman dito. Ano? Notebook dito kay, anong pangalan nitong isa?
Eliza po.
Ha?
Eliza.
Jeliza. Okay, so, di ko kayo maisasama, no? Sana, yung promise ko sana sa inyo kahapon, babalik ako ngayong umaga para sunduin ko kayo para dalhin sa, sa Daet, no? Para bibili tayo ng mga gamit. Kaya lang ang problema natin, yung sasakyan, eh, nagloko yung preno, ano? Kaya hindi ko kayo maisasama. Kaya ang gagawin ko, yun nga, kinuha ko na lang yung kulay ng uniforme mo, tapos yung size ng sapatos ninyo. Ito, si, ito, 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 at sapatos nito ni
thirty po.
thirty. Okay. Mm.
Para magpasok ako.
Hello, Bless. Anong pangalan ito ni Bunso, Ning? Ha?
Ewan ko po.
Ha?
Ewan ko po.
Ito ang pangalan ito. Anong pangalan?
Alicia po.
Alicia. O, andyan na yata ang mama mo. Narinig ko ng boses. Ito na.
Sige po.
O, saan ka galing?
Gagaling lang po sa ilog po. Nag, naglaba po.
Bakit? Ah, okay.
Inagahan ko lang po maglaba at aalis din po ako.
O, saan ka pupunta?
Kukuha pa po ng paninda pong gulayin.
Panindang gulayin.
Opo.
Madalas ka daw nag... Uh, wala dito, nagtitinda ka ng gulay.
Opo.
Kinukuha mo sa bundok yung mga gulayin.
Opo.
Tapos ibebenta mo, ilalako mo.
Opo.
Bukod sa paglalabada.
Opo.
Okay, very good.
Paggabi po, labada.
Labig, labada. Mm. Wala, kahapon galing ako dito, wala ka.
Ay, wala din po kahapon kasi po nasa bundok po ako lagi.
Kaya nga. Okay, ngayon kasana, promise ko dito kay Jessa, isasama ko sa Daet para bumili ang mga gamit niya. Kasi bukas pasukan na, no?
Opo.
Problema, nasira yung sasakyan ko, naggulo ko yung preno, kaya hindi ako makakapunta. Kaya sabi ko, kunin ko na lang yung size ng mga paa nila, tapos yung kulay ng uniforme. Anong grade dito?
Grade three po.
Grade three. So, yung, ilan ang notebook mo? Halika, Jessa. Ilan ang kailangan mong notebooks?
eight po ang eight po.
Eight. Walong piraso. Tapos, uh, pad paper, no? Color, ball, lapis, no?
Opo.
Ah, okay, okay. Oh, ay sige ha. Babalik na lang ako. Bibilhin ko muna ito ha. Para bukas, pasukan na. May magagamit na si Jessa, makakapasok na. Ano po? Ha?
Sige po.
Ate?
Salamat po.
Hmm.
Maraming maraming salamat po Kuya Efren at dinalaw niyo po kami kahit paminsan-minsan po. Kung wala ka po, wala pa po kami talagang pangangailangan gamit po sa bata.
Gamit. So di pa sigurado sana.
Kasi po yung asawa ko po palagi po may sakit.
Oh my goodness. So sana hindi siya makakapasok.
Opo.
Dahil wala pang gamit.
Wala po po.
Oh. Sige ha. Bibilhin ko na ito, Jessa, para bukas makapasok ka na sa school, ano? Okay, sige. Alis na ako, ha? O, ingat kayo.
Sige po. Ingat po Kuya Efren.
Oo, ingat kayo.
Salamat.
Salamat po. Makakapasok po ako bukas. Kala ko po di pa ako makakapasok. Kasi po wala pa pa akong gamit kahit ngayon.
Hanggang ngayon, wala pang gamit. O, sige na, ha? Alis na ako. Ha? Ate, alis na ako.
Sige po.
Mm-hmm. Tayo na po, mga katuwang. Ng uh, tanghali. Sa dami po ng namimili sa mall. eleven thirty. eleven thirty ng tanghali, mga katuwang. Para magpiesta rito, mga banderitas. Kagutom na. Naabot tayo ng tanghali, mga katuwang. Tayo mga Pilipino ay mahilig sa last hour tulad natin. Oh, si Jessa naglalaba. Oh. Hello, Jessa. Oh, naglalaba ka? Ha?
Opo.
Ha?
Opo, kasi po.
Saan ang mama mo? Nasaan?
Nandiyan po sa loob.
Halika daw ni muna. Ate, gandang tanghali. Oh, kumusta? At si Jessa naglalaba.
Dito po. Siya na muna po daw malaba.
Okay, ito na yung ano, nabili kong gamit.
Ay, salamat po.
Natagalan ako tanghali kasi daming namimili, mam, namimili ngayon last hour, <laughs> di ba? Ganun talaga eh, no? Kapag ka last hour, punuan, hey, ang haba ng pila. Oh, ito.
Sige po.
Napansin ko yung mga anak mo, parang mga walang damit. Katulad ng isa, lagi natin ko to, laging walang short.
Wala man pong gaano silang damit gawa ng baga pong nasunugan baga po.
Ah, ah yung pagkasunog.
Opo.
Di ba may mga dala akong damit noon?
Opo, yun po, labahan pa po.
Kulang. Parang ang dami mong ano, ang dami mong kalat, ate.
Labahan po.
Ha?
Lagi po kayang wala.
Ah, oo nga, may trabaho lagi, ano?
Ate,
Wala nga naman si Jessa, pinagsasabay niya yung pag-aalaga, pagluluto, pagbabantay sa mga anak
ate, ate. Ate, ito palapit.
Opo.
ninyo.
Ate,
Ito, Jessa, o lalagyan mo ng ba, na ano, tubig. Ito, medyas mo ng sapatos, ha? Tapos ito, para ito sa ano, eh, kinder.
Oo.
O, isa ito.
Ayan.
Kinder. Wala akong makita nung pajama para sa kinder.
Ay.
Ah? Kung na lang siguro bumili. Pag nakapunta ka ng diet, ano?
Opo.
Mm. Para dito kay ano, sa kinder mo, ano?
Sige po, kay Kalbo po.
Kay Kal... <laughs> Kay ano, kay ano?
Kalbo.
Kalbo ang pangalan nito?
Oh, palayaw po.
Babae naman.
Opo. Kalbo po siya ng maliit po.
Ah, okay, <laughs> okay, sige. Ah, ito, nene, ha? Ito, mga notebooks mo, o Jessa.
Thank you po.
Ito. Nagdasal kayo kagabi. Sabi ko, pasalamatan niyo yung tumutulong sa atin. O, ito. Ballpen. Bigyan mo yung bunso mo ng lapis, ano? Yung palda mo. O.
Salamat po.
Tapos, mga t-shirts. O, ha? Para may uniforme ka.
Oo.
Tapos, ito, size thirty-two. Uh, school shoes, ano? Tama? Sabi mo, thirty-three. Sabi naman ng mama mo, thirty-two. Sinunod ko yung mama mo, thirty-two. Tama?
Opo, thirty-two po yung paa ko talaga niya.
Ha? thirty-two talaga?
Opo.
Okay. Tapos, ito, Jessa, ang oh, maganda mong bag.
Salamat po.
Mm.
Oh. Tapos, meron pang ano, ito, uh, color mo, no? Oh, ayan, ha?
Salamat po, Kuya Efren. Makakapasok po ako bukas. Kala ko po di po ako makakapasok. Kasi po wala akong gamit.
Pero nakapag-enroll ka na.
Opo.
Ay, very good. Papasok ka rin ngayong pasukan.
Opo.
Pag-aalis ka.
Sa Lunes po, nasa Bastos po ako sa bukas po.
Mag-aalis ka. Okay. Ano bang inabot mo?
Mag-aalis po kami bukas.
Anong inabot mo sa pag-aaral mo?
Po?
Anong inabot mo sa pag-aaral mo?
Great po, makapag-aral po ako. Para po matulungan ko pa po ang mga anak ko po. Taon ko po, hindi po ako nakapag-aral kasi po yung papa ko, bulag po, hindi po nakakakita. Para kasama po ako paghahanap buhay.
Mamalimos.
Opo, pagtitinda po ng tuyo.
Ah, okay.
Opo.
Araw-araw bukod sa paglalabada mo,
Naghahanap po ng pwedeng itinda po sa Daet po. Yung five hundred po namin, pinag-iikot-ikot lang po namin.
five hundred puhunan.
Opo.
Namimili kayo ng mga gulay-gulay dito sa barangay nyo.
Opo.
Dadalhin nyo sa Daet sa sentro.
Opo.
Okay. Okay na yun. Nakakapagpaikot-ikot na kayo.
Opo.
Puro gulay.
Puro gulay po.
Kasi dito sa barangay nyo, mura dito ang gulay, ano?
Opo.
Tapos bebenta nyo naman dun sa Daet. Pero siyempre, malaki-laki din ang uh, bayad nun sa transportasyon, di ba?
Opo.
Po, uli ako dito, Ate Jessa. Ah, o Jessa, Ate Shirley. Hawakan mo nga, bilangin mo nga, Jessa. At si mama mo may karga, hindi mabibilang yan. Sige nga. Magkano? Lakasan mo. Lakasan mo. Ah?
Hindi po <laughs> marunong sa kalakihan pong ganyan. Hindi pa po marunong.
Ah? Di mo, ito, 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 ito. Ito magkano to? Magkano?
fifty po.
fifty. Ito magkano?
twenty.
Ito magkano?
one hundred.
Oh, tapos ito magkano ito, ito, ito.
one thousand.
Oh, sige, bilangin mo. Marunong naman pala eh. Grade three na. Kaya nga, bilangin mo.
Magkano? Jessa, magkano?
Hindi ko alam.
Ako, Diyos ko po. <laughs> Grade three talaga. Tingnan ko nga, tingnan ko nga. Oh. Bilangin ha.
Salamat pa ulit.
one thousand. O, hawakan mo. Hmm, one thousand two hundred. Tapos, one thousand three hundred. one thousand four hundred. Basta magkano to?
Seventy.
seventy. one thousand four hundred seventy. Plus, meron pang barya. Magkano tong barya?
Seven.
Ha?
Seven.
seven. Tingnan ko. O, tama. Magkano lahat? Magkano lahat? O, binilang ko na ha. Binilang ko na.
One thousand four hundred seventy.
Ha? one thousand four hundred seventy and seven pesos.
Seven. Seventy. Seven. Seven.
<laughs> O, nagkaintindihan din kami. So, meron kang sukli na one thousand four hundred seventy plus seven pesos.
Seven.
O, yun. Okay. O, paano, ha?
Sana po nga ni Kuya Efren, matabangan pa po kami kang pusher po para sa muta. Di sa pamumuhay po baga, itong nagkasakit baga po si Agong kong sa isang linggo.
Sakit yung asawa mo isang linggo.
Opo, talagang walang-wala po kami mapagkuhaan. Kami po ni Jason nagpunta na lang po sa bundok.
Anong gawa nyo doon?
Naghanap po kami ng pako-pako po.
Naghanap kayo ng pako-pako sa bundok.
Opo, kasi po yung asawa ko para po ang...
Pako, gulay, sa bundok, sa gubat.
Opo, opo.
Tapos binenta nyo.
Opo. Kasi po yung asawa ko hanggang ngayon hindi pa rin pa naman po magaling. Gawa pong ang sakit niya po. Para pong may yung U T I na po naglala po.
Hmm. So, ang gusto mo, kunting puhunan para doon sa ginagawa mo mong pamimili ng gulay, tapos ilalako mo, ganon.
Opo.
Okay. Hindi ko maipapangako, ha?
Hindi, na, hindi man na po kaya ako makapag-chat po sa imo, Kuya Efren. Gawa po yung out account ko po dati. Na-hack po.
Wala. Hmm, sira.
Wala na po yun.
Hmm. Hindi ka na makapag-text sa akin.
Opo.
Pag-message sa akin.
Ito po. Ma'am Isi Elizabeth, salamat po.
Ano, ano, ano? Ma'am, ano? Elizabeth. Sige daw.
Elizabeth.
Ma'am
Ma'am.
Elizabeth.
Ma'am Isi
<laughs>
Ikaw daw, ate. Ma'am.
Maraming maraming salamat po kay Ma'am Elizabeth.
Oh, <laughs> kuha-kuha. Ikaw nga ulit, Jessa. Ma'am Elizabeth.
Ma'am Is
Oh.
Ikaw na lang. <laughs> Pambira. Ah, sige na, alis na ako ha.
Sige po.
Oo.
Maraming maraming salamat po sa iyo, Kuya Efren, at kay Ma'am Elizabeth po. Maraming salamat po sa mga gamit po ng anak ko po. Makakapasok po siya bukas po. Akala ko po hindi po siya makakapasok bukas kasi wala pa pong gamit. Yung pong kita ko naman po, sakto-sakto lang po sa paglalabada, sa paghahanap po ng paninda, sakto lang po sa pagkain po namin.
Hmm. Jessa, kanina ko pa napapansin, yung palda mo, lagi mong, lagi mong ano, bit-bit, hawak ng kamay, bakit?
Wala, <laughs> wala po kayang gaanong pong short yan ay.
Ah?
Yung mga short ko po ang gamit niya.
Mga anak mo walang damit, napapansin ko. Pagdadating ko dito, nakikiusap ako kay Jessa, Jessa, yung mga ah, kapatid mo, lagay mo ng short, lahat walang short.
Wala po kaya, wala pa po kaming gaanong gamit po kaya.
Bakit? Oo, mab- mabuti hindi ko nabib- nabib- ilalagay sa video nga walang short. Kaya ingat na ingat ako. Basta pumunta ako dito, tinitingnan ko muna, off cam muna kasi mga walang <laughs> short yung mga anak mo.
Pasensya na po ta, talagang sa ngayon po walang wala talaga po kami ay.
Hmm.
Pag pagdat nabutin din ang kulay.
Naintindihan ko naman kasi nga yung mga gamit nyo noon na inipon nyo ay nasunog lahat, no? Nasunog doon sa bahay na nasunog, di ba?
Mm.
At least ngayon, unti-unti nakakabangon na kayo sa tulong ng ating mga katuwang abroad, napabahayan kayo. So, komportable kahit paano, ano?
Ay, kaya pero musta na po pala si Mama Madam Reyna po.
Ay, okay naman lang, okay lang. Magaling-galing naman na. Sakit sa puso yun.
Ay,
<laughs> Oo. Ah, sige na ha, alis na ako ha.
sige po, ingat din po.
Ingat kayo. Okay.
Maraming salamat po, Kuya Efren.
Una, magpasalamat lagi kayo sa Diyos sapagkat si Lord may mga taong ginagamit para yung mga tulong na para sa inyo makarating dito. Ano? Una man, eh, uh, tulay lang nito, no? Tulay lang ng inyong mga tulong para makarating. O Jessa, alis na ako ha. O pasok ka bukas ha. Okay.
Salamat po, Kuya Efren.
Okay.
Po.
Bye-bye, Jessa. Bye-bye po. Ingat kayo ha. Tuloy naglaban ni Jessa. Hmm? Kumain na kayo?
Hindi pa.
O, anong oras na? Ah, mag-aalas dose pa lang naman.
Hinihintay ko pa po siya kung wala pa pong bigay.
Mag-aalas dose pa lang naman. Walang bigas. O, bili na kayong bigas. May pera naman na kayo. Ano?
Opo, salamat po.
Okay, okay, okay. Bye-bye, Jessa.
Bye-bye po.